Hello guys! Katatapos lang maglaba ni nanay. Nagsasampay na siya, habol-habol sa init ng araw, mataas na init ng araw.
Eh, paano? Maya-maya ako nagpalo.
Ito guys, si nanay guys, tanghali na siyang nakatapos ng paglalaba. Bakit na, anong maya-maya na tayo?
<laughs> Nagagising.
Ay, gumigising pala.
Oo, balik na naman ako sa tulog.
Oo.
Tayo na naman.
Kasi pagka si Yayam guys gumigising yan, ano, kailangan kamot-kamutin yung likod niya. Para minsan kasi hindi pa siya satisfied sa tulog niya, bumabalik siya sa tu- pagtulog niya guys. Kasi nga 'di ba, kahit tayo naman ng mga matatanda pagka bitin sa tulog, parang mainitin yung ulo natin. Kaya kailangan pagka ganun, sasamahan mo siya ulit doon sa kwarto para kamot-kamutin yung likod niya. Or minsan na bumabangon siya kasi mag-ihi, ganun. Kaya siguro ito si nanay, tinanghali na siya sa kanyang paglalaba.
Ano na ako nag-
Oo. Konti lang naman yung nilabhan ni nanay guys, kaya lang nga paputol-putol.
Putol-putol.
Ayan oh, yung mga nilabhan niya guys, mga damit lang ni Yayam. Tapos, ito yung sinuot ko kahapon. Yan, yan lang. Mainit na, masakit na sa ulo. Kumain ka na, Nay?
Oo.
Hmm. Ako kasi guys, sumakit din yung ulo ko kanina. Sa sobrang init siguro.
Oo, ganun din kay Jenny.
Oo.
Sakit man daw ulo niya. Sabi ko, bakit?
Oo, masakit ang ulo natin.
Doon kay, ano, doon daw, sabi niya.
Buti na nga lang guys, uminit na. At nakapaglinis-linis na kami dito sa kubo. Dalawa kami ni nanay guys. Tinulungan niya ako kanina naglinis ng kubo kasi nga sobrang kalat na dito. Tapos nagwalis-walis kami dito kasi nga guys, nasira na yung semento dito. Nasira na nung, nung malakas na ulan nakaraan. So tinanggal na namin yung nakaharang dyan na, na anong tawag doon, yung trapal. Anong tawag na nga doon, Nay?
Nang,
Yung pinangharang natin, yan o, yung parang ano siya, makapal na ano, trapal.
kapal.
Yan guys, naglalaba na si nanay. Nagla ay, nakapaglaba na pala si nanay. Tapos na at hindi ko lang alam kung nakapag-lunch na nga ito. Ay, nag-lunch ka na, nay? Wala pa. Ano pala, almusal pa lang.
Tapos na ko eh.
Oh, isa pa lang, isang beses ka pa lang yata kumakain eh. Lunch na ngayon eh.
Eh, di, hindi naman ako nakain umaga, di ba?
Ay, diet talaga. Hindi halata sa braso.
Kaya <laughs> Eh, palabas natin.
<laughs> Hindi halata sa braso.
Eh, para makahangin-hangin.
Hmm.
Sayang naman ang init eh.
Mamaya pa yan yung hangin pagka ano na, pagka medyo hapon-hapon na. Ngayon guys, ang lakas pa ng init. Yung basura nga namin, hindi pa namin natatapon. No? Ayan pa siya guys, so tambak pa dyan. No? Pero wala naman problema yan dyan kasi hindi naman nagkakalat. Tinalian namin yan.
Ganda kaya ang ano nila dyan, hmm? Ang sa kilid.
Yung alinay. Yung alinay.
Andyan. Ang sa kilid nila.
Tapos, grabe naman yun guys, yung opisina, ginawang sampayan ng mga kapitbahay yun. Oh. Opisina yan siya. Hala, bakit ganun?
Ayan, wala pa man.
Ginawa nilang kapit, ginawa nilang ano, sampayan yung opisina na <laughs> sa kapitbahay. <laughs>
Ah, pero kung may na ano da, hindi naman siguro magsampay sila.
Pag may mga tao.
Oo. Namusampay ba yan sila?
Oh, guys.
Wala naman.
Tuyo na yung daanan na yo.
Oo.
Sana gawin na rin nila. Hala, bakit yung tubig nag ano sa ano kalsada? You know, baka sira yung gripo.
Oo. Siguro. Okay na yung init sa sama ulan ako.
Oo. Yan guys, mabilis lang yan matuyo. Mamaya lang yan sa hapon. Tuyo na yan yung nilabahan ni nanay. Nanay, sarap merienda ngayon na yung ano, yung saging na nilaga.
Oo. Dry yan. Oh.
Meron kaya doon sila Ate Susan?
Ay. Iwan ko, wala. Iwan ko. Di ba meron yun siya?
Mm.
Tingnan natin.
Thank you very much for watching, guys. Ito guys yung ano oh, yung kubo na inayos-ayos namin ni nanay kanina. Medyo makakapag-relax na kami dito kasi wala nang nakatambak. Ayan lang, ganyan lang siya guys. Ganyan, may pahingahan na kami. Thank you very much for watching, guys.